Kahalagahan na pag-adjust ng kadena ng ating mga motor. So basahin nyo lang sa itaas mga ideas. So mag-adjust tayo ng ating kadena. So maluwag na. Tools na gagamitin natin mga ideas, 19mm, 14, 10, at 12. Ayan. So sa ibang motor, iba naman yung mga tools na gagamitin. So adjust na natin. Ayan, sa pag-adjust mga ideas, so dapat tingnan nyo dito. Ayan. Ayan. Yung mga guide niya sa kanyang adjuster. So pero huwag kayong magbibis yan kasi minsan ay ano yan dyan, hindi sa pantay, yung sa kabila. So dito kayo titingin sa kadena niya. Dapat ayan, straight. So doon, tingnan nyo doon sa may chassis. So dapat pantayan dyan. Ayan. At dito, huwag rin kayo magbibis dito kasi minsan tabingi ito. Ayan. Isang tips lang about sa pag-adjust ng kadena. So mga ideas, natapos na natin. So goods ng ating kadena. So tumatama lang ipit. Ayan. So ganun lang pag-adjust. So kahalagahan na pag-adjust natin kadena. Ayan. So ito yung mga tools na ginamit natin. 19, 14, 12, at 10. Ayan, isang tips lang paano mag-adjust.